Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin itong survey na naipublish na kung saan ang mga dilawan, kakampinks o mga leftist, eh, pasok lahat sa Magic 12. <laughs> Para kawawa naman sila. Gumawa na lang sila siguro ng kanilang sariling survey para at least matikman naman nilang manalo, makapasok sa Magic 12. Okay, ito. First time kong mabasa o marinig itong survey group na ito. Lathe Pulse Senatorial Preference Survey Result. Lathe, L-A-T-H-E. Lathe. Lathe Pulse Senatorial Preference Survey. Okay, number 1. <laughs> Bam Aquino, 94.1%. O, <laughs> halos kanya na lahat. Pangalawa, Kiko Pangilinan, 94.1 si Aquino. Kiko Pangilinan, 92.2. Sana ginawa na lang nilang 100%. Number 3, Heidi Mendoza, 88.6%. Number 4, <laughs> Luke Espiritu, 77.3%. Number 5, De Guzman, Leody De Guzman, 62.7%. Number 6, Danilo Ramos, 60.6%. Number 7, Arlene Brosas, 48.6%. Number 8, Teddy Casino, 48.4%. Number 9, Ronel Arambulo, 46.7%. Number 10, sino ba itong number 10 nila? Attorney Sonny Matula, 46.7%. Number 11, France Castro. Wow! Pasok sa Magic 12. 40.6%. And then number 12, Norman Marquez, 26.9%. <laughs> Ay, nako. So, magbasa lang tayo sa mga comments ha. Then mamaya, ibasa ko yung credible surveys. Pulse Asia, Publicus Asia, at saka WR Numero. I-compare natin. Okay, Henry Logroño. Katulong nila ang tinanong kasi may increase daw. <laughs> Hallucination ang tawag dyan. <laughs> And Bro Loy, sabi niya, libreng mangarap. <laughs> Kahit malayo sa katotohanan ang reality niyan, sa inodoro pa <laughs> ang bagsak.
Derp Choke, iba talaga, diretso flushing sa inidoro. <laughs> Enek Ramos, ang ganda, saan pasurvey yan? Sa headquarters ng Liberal. Ha ha ha. Rex Flores, Legazpi, from the bottom pala ang bilangan nito. Ah, pwede ito, from the bottom. <laughs> And then, Pogs I Love, saan galing ang survey na yan? Sa kangkungan, bagay ang mga yan. In your dream, sabi ni Adela Paasa. Okay. So, expect more of these surveys kasi malapit ng eleksyon eh. Para they're trying to condition the minds of public. Kasi ganyan ang Pilipino, kung saan yung mananalo sa survey, doon sila. Okay. Ito ang mga matinong survey. Pulse Asia Survey. Nangunguna si Bong Go, 61.9%. Pangalawa, Erwin Tulfo, 51.1%. Pangatlo, si Bato, 48.7%. Pangapat, Sotto, 44.2%. Pia Cayetano, 37.5%. Bong Revilla, 36.9%. Lacson, 36%. Willie Revillame, 35.7%. Ben Tulfo, 35.4%. Binay, 35.3%. Lapid, 33.3%. Pacquiao, 32.2%. Yun yung 12. Kailang lumalapit na pwedeng manalo, Phillip Salvador, 30.9%. Villar, 29.0%. Aquino, 28.6%. Marcoleta, 28.3%. Imee, 27.6%. Kiko, 26.8%. Bundok Abalos Honasan Bosita Rodriguez. Yan, yung mga lumalapit sa Pulse Asia Survey. Sa WR numero, halos ganun din. Nangunguna si Erwin Tulfo, 43.4%. Pangalawa si Bong Go, 41.9%. Bato, number 3. Hindi ko na banggitin yung ratings. Ano? Bato, number 3. Number 4, Cayetano. Number 5, Lapid. Number 6, Ben Tulfo. Number 7, Lacson. Number 8, Binay. Number 9, Sotto. Number 10, Revilla. Number 11, Villar. Number 12, Aquino. Number 13, Kiko.
Meron pa isang credible survey, yung Publicus Asia. Publicus Asia is number 1 si Bong Go, number 2 si Bato, number 3 Aquino, number 4 Lacson, number 5 Pangilinan, number 6 Sotto, number 7 Erwin Tulfo, number 8 Cayetano, number 10 Tolentino, number 10 Ben Tulfo, number 11 Pacquiao, number 12 Marcoleta, number 13 Bondoc, 14 Imee, 16 Binay, 17 Mendoza, 16 Mendoza, 17 Rodriguez, 18 Honasan, Salvador, Bosita, Abalos. Oh. So, meron pang isa, hindi ko lang nailista yung DZRH, Manila Broadcasting Corporation. Ang number 1 si Bong Go, number 2 si Bato, number 3 Erwin Tulfo. Yan. So, it compare mo itong apat, halos similar, nagkakaiba-iba lang. So, yun yung mga pangalang lumalabas. <laughs> Imposible itong survey ng Late na lahat Kakampinks, Dilawan, Lefties ang pasok. Okay lang yun. Pabayan na lang natin, libreng mangarap, walang bayad. Okay. So, Duterte plus 2 tayo para matulungan na. Sabi nga ni Tatay Digong, kalimutan nyo na lang ako pag hindi nyo botohan ang Duterte. Yes, Tatay Digong, Duterte plus 2 pa kami. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyo.